Naghahain ng reklamong estafa ang GMA Network laban sa mga opisyal ng Television and Production Exponents Inc. o TAPE. Ito'y kaugnay sa misappropriations ng pondo na nagkakahalaga ng mahigit sa 37 million pesos. Kabilang sa mga sinampahan ng reklamo sa Quezon City Prosecutors Office na mga TAPE executives ay sina Romeo Jalosjos Jr., dating Pangulo at CEO, Romeo Jalosjos Sr., Chairman of the Board, Malu Choa Fagar, dating COO at kasalukuyang Presidente at CEO, Micaela Magtoto, dating Senior Vice President for Finance, at Zenaida Buenavista, Finance Consultant. Nag-ugat ang reklamo mula sa kabiguhan ng mga respondent na irimit ang advertising revenues na nakolekta mula sa mga kliyente na contractually assigned sa GMA Network sa ilalim ng 2023 Assignment Agreement. Sa kabila ng paulit-ulit na demand, hindi na ilipat ang pondo sa GMA matapos na gamitin ito bilang operational expenses ng TAPE na isang paglabag sa trust arrangement na nakasaad sa kasunduan. Isinusulong ng GMA Network ang legal na hakbang upang papanagutin ang mga executives ng TAPE at mabawi ang misappropriated na pondo.